Dito tayo ngayon sa yung ating customer na Hyundai Eon. Nangyari ito. Ay, haba na. Ang haba niyan hanggang doon. Kasi oo.
Ay, latras sila rito. Bakit walang preno?
Hindi, nag-stuck kasi ito.
Ah.
Dahil nabaha doon sa ano. Ayan, may history na yan. Dati na yung ano, dati nang nag-stuck yan. Tapos sabi ko dali sa bahay, pinaandar ko lang yan dito, pinalambot ko yung gulong para kumalas. Kumalas na, sabi ko dalhin sa shop para mabuksan. Eh hindi nila pinadala. Pero medyo matagal na rin panahon. Kaso hindi nga na-check yung brake shoe. Kaya ngayon, bubuksan natin talaga para ayaw nang kumalas eh. Kahit nilambutan ko na yung gulong eh. So, yun nga, tingnan muna natin.
Ay, doon nata paparada, kuya.
Ito, ginakan na ni Dalisay. Kung magja-jack tayo, mas maganda meron jack stand. Ayan. Oh, mas maganda yung merong jack stand para safe, double. Okay. Ito yung ating dakilang mekaniko, si Dalisay, kapatid ni Cardo Dalisay.
Bandara po. Yan lang, wala kang 45. Balik.
Ipadadala na natin, schedule na natin kung kailan babalik si sir. Ayan, so ito po, yan, for safety, naka jack stand. Pagka iyon, ganito, hindi, usually hindi nahihiwalay yung drum do sa, kasama yung hub do sa drum.
Ay, lang. Sandali, sandali, sandali.
So tatanggalin yung gitna.
Sumabla yung jack stand ko.
<clears throat> Ayan. Ang mangyari, ganyan, tatanggalin yung takip. Wala, kinakalawang eh, nababad sa tubig eh. Kaya pag kayo po ay galing sa baha, katulad to si tatay, tapos lalo na kung naka-drum brake, galing kayo sa baha, sa gabi, habang basa pa yan, hayaan nyo muna matuyo, huwag nyo munang i-handbrake, lalo na kung galing sa baha.
Ano to? Nalilihi ng aso.
Pwede nyo namang hayaan mo nang nakarelease ang handbrake hanggang sa matuyo, ilagay nyo sa park or ikambyo nyo kung yan ay manual para hindi siya manikip. Oh, kasi nag-history na to ng ganito nun eh. Sabi ko, palitan na, ano, buksan yung brake shoe, drum brake, preno, buksan. Eh, hindi naman dinala sa shop. So ngayon, naulit na naman.
Ay, dos. Bakit?
So ngayon, yan, bubuksan na. Yan, oh. So hindi na gaano kahirap mangyayari dyan. Kailangan nyo pa ng ganyan 3/4 drive para matanggal yan. Ngayon, hindi natin alam kung yan eh kumalas na yung lining ng brake shoe. Malalaman natin pagbukas. So, hindi yan basta matanggal ng ganun-ganun lang. Di ba?
Eh, kahit yan pa yung katulad sa mga standard na naiwala yung drum sa hub, still ganun pa rin. Maaaring masyado na manipis yan, kumalas yung isa, tapos nabaha pa. Kaya nga kinakalawang eh. Nabaha. Dapat malinis. Nakikita natin yung bukas niya. Ito pa yung isang problema minsan pagka ganyang drum kasama sa hub. Minsan nalulustro dyan pag hindi mo na ibuka na maigi yung lock.
Naka-release yung handbrake.
Yes sir. Ayan. Kaya minsan balik-balik yan. Gano'n. Okay na po yan, tay. Okay na po yan, tay. Ayan. Also, ayan ha. Mo, even yung jack may safety warning. Oh. Pag tayo gumagawa, iwasan natin na ano, yung mga bata na malapit yan sa sakyan. Baka yan eh magulungan or mabagsak, maipit. Oh, daming tools na. <laughs> Sobra-sobra pa yung tools. Kaya makita natin, ang tigas niyan. Hindi na paikot kahit na nilambutan na yung gulong. Oh, ito yung skid marks. Oh. Haba ng skid marks. Hanggang doon ang skid marks. Ang layo na. Hanggang doon sa harap ng Pajero. Kahit nilambutan na yung gulong, i-skid lang. Hindi siya kumakalas. O malamang brake shoe nito ay malamang yung brake shoe tanggal na yung lining. Tapos nag-overlap doon sa kabila. Kaya ayan, problema. So, iwasan natin pag nabaha, huwag niyo basta i-handbrake overnight. Cambio nyo sa park or cambio nyo kung manual or kalsuhan nyo. Huwag nyo i-handbrake overnight para hindi ano. Hirap tanggalin yan, di basta-basta matanggal yan. Ayun, umikot na. Galing mo talaga, Dalisay. Sa
What?
katalagang alamat. <laughs> Alamat. Ano? Ayan. So unang ginawa niya, bukod doon sa kinaldag niya ng pukpok, nag-adjust siya doon sa loob, sinundot sa likod, sa may backplate, doon sa adjustment niya. Ayan. Silipin mo ga kung ano gang nangyari. Ayan guys. Oh, swerte naman at makapal pa at kumapit lang talaga.
Makapal pa. May grasa kaya ron?
I don't think so. Ayan, so makapal pa naman, kumapit lang talaga.
Grasa na.
Medyo luwagan na lang ng konti.
Lahat ba parehas?
Hindi, yan lang, isa lang eh.
Kabilaan?
Yan din yung dating ano eh. Pero babalik naman si sir para magpa-PMS sa atin. Yung ating PMS po, kasama ang major service, linis ng preno, kasama po yung air filter, oil filter, Ayan, adjustment na handbrake kung kailangan, lubrication ng sliding pin. Lagi po namin ginagawa yan. Every change oil, PMS package.
Sir, apakan nyo nga yung preno.
Full na po yun. Okay.
Boss.
Ako na po. So, tinest natin, inapakan yung preno. Habang pinipigilan niya doon sa brake shoe.
Ito ang problema na yan.
Sumobra ata apa ko.
Hindi, tama lang.
Oh, hindi masyado pumasok doon.
Ayan, uungat lang.
Kaya hindi siya nag-compress. Kaya ayan. Ayan. So yun po yung ating home service for today. Itong Eon ni Ma'am Jen at ni Tatay. Tay, sa service po. <laughs> Dalhin niyo lang po sa shop. Kung kailan po ano, schedule niyo po.
PMS.
Opo, yung PMS po natin. Avail din po kayo ng PMS natin. Meron po tayong 50% discount kung tayo ay naka-apat. Si Sir, bali 1, 2, nakapangatlo na yata, isa na lang. Yung next, pag napuno po yung apat do sa referral reward card, meron 50% discount.
Eh, hindi, pag nagpunta na ako doon, hindi, pang-apat na yun.
So next PMS service pag napuno na. Promo po yan dun sa dito sa atin sa Automo Gawa Ko Santa Rosa. See you there.